Sa Davao.
Galing kasi ako ng Morong. Diyan ako galing sa Morong.
Pero galing ka dito? Ah, sana
Ulit-ulit ba, no?
sinabihan, sana nakilala na kita agad nun para nilibot kita dito. Nilibot kita.
Mm.
May mga kasama. Siyempre kasama yung family niyo.
Halimbawa kung nakita mo ko in person, anong gagawin mo?
Wala, siyempre i-welcome kita. Hello. Ako nga pala yung isa sa followers mo. Ganun lang. Sa TikTok.
Eh, paano kung sabihin ko, ay gutom ako, magpapakain ka ba?
Siyempre, maghahanda ako. Marunong kaya ako magluto.
Ano ipapakain mo?
Ha? Wow, sana.
Papakain ka? Thank you.
<laughs> Simple lang naman. Mga ano,
Ay, papakain mo.
siyempre, mga ano, masustansyang pagkain para lumakas ka.
Uy, mas masustansya ang hilaw.
Nag-ano ho kayo dito sa Bataan?
Ano, no?
Anong ginawa mo dito sa Bataan?
Ay, matagal ako dyan. Since 2018, 19, 20, 21.
Ah, okay.
4 years ako sa Bataan. Hi, Miles.
No, maganda nga dito.
Nasa Morong, ba, galing ako ng Morong Bataan, Subic Zambales, Batchawan, Masinloc Zambales.
Ah, okay. Malapit lang dito yun. 1 hour travel lang, di ba? 1 hours. Ganun. Uy, thank you ha.
Ayaw mo ng 3 hours, gusto mo 1 hour.
Yun. Kailangan pat dalawang,
May asawa na ba si ano, Annalisa?
ha?
May asawa ka na?
Actually, ano lang.
Uy, parang na, ano?
Oh my God.
Ayos yung sagot mo.
Mabi-break up lang namin. Oh my God.
Ay, kabi break.
Hindi, ano na ako, dala na ako. Hindi na ako naniniwala sa ano.
Hmm, dala pa na. Okay.
Hindi na ako naniniwala sa forever.
Ah.
Oh my God, naiyak ako.
Alam mo kung bakit kayo naghiwalay? Sino ba nakipaghiwalay? Siya o ikaw?
Ewan ko, siguro ako.
Ay, Melanie. Ikaw nakipaghiwalay?
Ako, yeah. Eh,
Oh, di mo siguro kinaya kasi malaki.
ah, Ganon. Scam kasi yun. <laughs> Hindi ako nakontento.
Ha?
Gusto ko mas more than pang malaki. <laughs> Joke lang.
Hindi ka na makapagsalita, oh.
Ito, kagagaling ko lang sa trangkaso. Na-over siguro ako kasi sa trabaho din. Sunod every time, gym, ano, sa Zumba, ganyan.
Ah, na-overuse ka.
Oh my God.
Ah.
Hi, Nana AJ.
So,
Naghahanap.
Ah, ano, matanda na ako. Siguro walang nagkakagusto sa akin kasi pangit na.
ilang taon ka na ba?
Magpo-40 na. So, dalawa na, hindi ko na kailangan ng asawa.
Uy, malakas sumipsip ang 40 years old.
Oo, siyempre, hindi na sila eh. <laughs>
Okay lang mawalan ng boses, wag lang mawalan ng kaligayahan.
Matagal na akong di nakatikim. Siguro 13 years na.
Ay, lintik na yan, guys. Baka nabitak-bitak na ito.
Yeah, seriously. <laughs> Ba't tayo maniwala?
Ano?
<laughs> 13 years na.
Hello.
Yeah.
13 years na talagang wala.
Malaki na yung anak ko eh.
Oh, Diyos ko.
18 na, tsaka isang 15. Magagraduate ng senior high.
Hmm.
Ayan.
Hindi ka na ba naghahanap?
Ayoko ng ano, Pilipino.
Ha?
Ayoko ng Pilipino. Kasi hinahanap nila, makinis ang balat.
Bakit? Tingnan mo nga.
Pagkatapos, sexy.
Tingnan mo nga. Tingnan mo nga. Pinoy pa nga lang yung na-encounter mo, no? Wala ka ng boses. Mamaya ako pag nasagupa ka ng apam dyan, my God. Baka hindi lang boses mawala sa'yo.
Oh, yung boyfriend ko, yung boyfriend ko, ano, apam.
Ah, sana all.
Mm, sana all.
Mm.
May, mm. Oh my God, makikita ako ng mga friends.
So, bakit ka napaakyat dito sa Live ni 2.0?
Hindi, gusto lang kitang ma-meet kasi nakita ko yung mga ano, yung mga kausap mo, ganyan. So, sabi ko, ay timingan ko nga to.
Mm.
Ano, sometimes magkukulitin ko to sana mapa-up niya ako sa live niya para mag-hi ako ng in person. Kaya yun.
So, idol mo si 2.0?
Yeah, hindi naman siguro masama, di ba? Uy, pero thank you talaga ha, napa-up mo ako.
Hindi masama.
Yeah.
Oh my. Lahat naman pwede. Isa-isa lang. Mm. Kasi pag lahatan, ako baka ang labas niyan,
Oo, siyempre isa-isa lang, di mo naman kaya yun. Ganyan din naman ginagawa ko eh. Sakaling may mangligaw, yung isa muna. Pag ayaw ng isa, di yung isa naman. Pero lahat naman, hindi pwedeng sabihin.
lo,
<laughs>
Sana all.
<laughs> Oh. Eh, wala naman ano.
Mm. Kaya pala wala na akong mahanap na lalaki dito, inubos mo na.
Wala pumasa ni isa. Walang pumasa.
Mm.
Kahit ni isa.
Hi, Jay.
Wow, sana all. Uy, baka may gusto pang umakyat dyan.
Mm. So, thank you so much ha.
Uy, thank you.
Team Annalisa, maraming salamat sa pag-akyat.
Thank you. Uy, guys, follow na lang para magkaroon ako ng ano, ng followers. Bye.
Okay.
Oy, thank you, Idol.
Hi, Car.
Salamat.
Sino to?
Hi sa lahat.
Caregiver.
God bless you po.
Okay. Mhm.
Thank you.
Mapili kaya at walang humasa.
Okay na, i-down ko na. Ingat, Idol, ha.
Sige po, thank you, thank you.
Thank you so much.
Apo.
Bye-bye.
Baka naman gusto mo akong i-subscribe dito.
Ha? Ay, wait, mag-selfie muna tayo.
Napilitan siya, oh.
Mag-selfie muna tayo para may pang-post ako. Oh my God, nakausap ko na yung idol ko sa TikTok.
Ito naman talaga.
Wait lang, smile. Wait, tumawa ka naman. Ikaw lang yung nakangiti. Parang ako lang yung masayang kami.
Hindi kasi ako marunong.
Parang ako lang yung masaya. Wait lang. Wait, wait, isa pa.
Hindi kasi ako marunong ngumiti pag may camera.
Parehas tayong dalawa, pero okay lang yan.
<laughs>
Diyos ko, pinagpawisan ako. Ang pangit ko tuloy lalo.
Okay na?
Wait, isa pa nawala. One, two, three. Okay na. Oy, thank you. Bye lang sa lahat.
Ay, okay, naihi.
Oy, okay na.
Bye-bye, thank you.
Masaya na ako. Baka gumaling na yung